Nandito na tayo sa may Pagbilao. Siguro hanggang dito na lang yung gulong natin mga repa. Papalit na tayo ng gulong. Nandito kami sa may Pagbilao. So dito kami nakabili ng gulong sa may intersection ng Pagbilao papasok. So ayan si Monster. So ang sukat pala niyan mga karepa 90/80 Sinios. So siguro pwedeng pwede na yan panghigaan. Parang Diablo Rosso na rin siya yung design niya. So quality rin naman mga ganyang gulong mga repa. Tapos yung harap natin Maxxis. So sigurado tatagal naman niya kasi quality gulong. So papunta kami ng Bicol ni Drone Master. Kaya minsan naabala kami kasi nagpapalipad konting oras ng drone para may maipakita sa inyong view. So let's go. Na kami ng Atimonan. So from Tagaytay. So dito na tayo naggasolina. So may tira pa naman siyang 2 bar. So grabe din mga repa yung gasolina dito, 61 kulay pula. 240. Sa Atimonan. Anong lugar to, Master? Anong lugar to? Atimonan. 240. From Tagaytay, doon na tayo nag-full tank kagabi. Full tank tayo kagabi doon bago matulog. Tapos ito na. May tira pa naman siyang 2 bar. So nagas na ako kasi masakit-sakit din kasi mga karepa sa bulsa pag yung pina-empty mo si Monster tapos ginasolinahan mo, talagang pasok talaga 400. Ha! Ito 2 bar 240. So welcome Atimonan mga repa. Atimonan baby! Gumaka! So nandito na tayo mga repa. So ito mga karepa ang Atimonan pag ordinary day. Calauag, ano? Calauag. Alas 2:05 ng hapon. Paminsan-minsan mga repa, gagawin nyo rin naman tong ginagawa ko. Mag-long ride din kayo, hindi yung puro na lang kayo dyan mga repa sa paikot-ikot lang, yung papuntang palengke, paikot-ikot lang dyan sa lugar nyo. Actually mga karepa, ang sarap ng feeling na nakaka-long ride kayo. Parang naglilis yung problema nyo, yung stress nyo sa buhay. Yung mga iniisip nyo, siyempre maglo-long ride kayo yung walang pasok. Mga kagaya nito, Biyernes. So actually may pasok naman ako mga repa. Nagawan lang natin ng paraan. So shoutout muna natin mga repa si Conijos. Bicolano yan mga repa. Pinagbigyan tayo mga karepa. May pasok sana ako ngayon. Nagpalit kami. Ay yung day off niya mga karepa pala, kinancel natin siya yung pinapasok ko ngayon. Kaya wala na siyang day off mga repa.
Welcome to Bicol. So, pahinga muna tayo mga repa. Ah! May mga checkpoint na dito mga repa. Oh. So, kung mga ang tambutso nyo mga karepa, mga may ingay, so wag na kayong dumaan dito papuntang Maynila or Quezon kasi may huli na dito mga repa. Nakikita nyo yan, oh. May kubo na dito. So, may mga rider dito mga repa yan. Ewan kung mga tagasan yan. Mabuti na lang mga karepa, yung tambutso natin, pinamodify natin, pinabago natin yung style. Kung hindi, nako, ayun ang maghuhuli oh. Problema mga karepa, pagpabalik na tayo na Cavite, Sus Marimar. Alas 2:30. Let's go. Supot. Humarap ka, supot. Tabugon. So nandito na kayo mga repa sa Tabugon. Ayun oh. Nakita nyo yung kalsadang yan oh. Putang ina oh. <laughs> Simula na mga repa ng Delirio. So di muna tayo magagas mga karepa kasi one bar lang yung bawas. So, hanggang Ragay. Baka lampas pa. Parating pa to sa amin ah. Ah! Putang ina, di ko nakita yun. So magsisimula na mga karepa yung Delirio dito. Grabing kalsada ditong sira-sira, lubak-lubak. Oh. Yari na tayo nito, monster. Para naman tayo nitong hito dyan, pasayaw-sayaw. Hee! Oh. Grabing kalsada dito. Pakiayos naman po ng kalsada dito, DPWH. Dito, ang pangit ng kalsada dito mga repa. May dalawang babae mga repa oh. Oh. Hee. Hee. <laughs> Tawa-tawa yung dalawa. Pwede bang itambay? Ha? <laughs> Hee, di na sasagot. <laughs> Nandito na tayo sa may Gallego, sa may tulay, yung mahabang tulay dito. Oh. Magpapalipad tayo dito mga repa ng drone. So shoutout sa dalawang to. Batang bata mga repa yo. Pero nakamotor na. <laughs> Dalawang babae. Saan pa kayo galing, be? Saan pa kayo galing?
Diyan lang po, Gallego.
Ah, dito. Anong lugar to?
Gallego.
Gallego na to. Ay, oo. Oh, baka mahuli kayo dyan.
Wala mo bang huli dyan? Doon po sa unahan.
Ah, dito may huli. So, pasaan kayo?
Paragay po.
Ah, Paragay. Solid ah. So, sa na kanila mga repa. <laughs> Pupunta silang Ragay. Palipad na. So, ako palipad kami ng drone dito mga repa. Try natin. So, yung view. Sheesh! Let's go.
Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nagkita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimulang mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit mong puso sa punong mangga at ang inalay mong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Ngayon ikaw ay nagbalik, Ngayon ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ang iyong pangarapin, makita ang dating kanlungan. Tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na.
Sad to say, wala ang 48 or 47 na sprocket. Hanap na lang. I love Ragay, ayan oh, Ragay. So, Bicol na mga repa. Alas 4:40. Nandito na kami sa Kulakling. Dati mga repa, may tindahan kami dyan oh. Diyan sa pisto ng apat na tao na yan. May tindahan kami dyan. Kaso nag-widening. Nag-widening. Mag-helmet ka muna, maabot kita. Nag-widening mga karepa. Kaya nawala yung tindahan ni mama dyan. Sa may Kulakling. Boss! Mag-order kayo ng tinapay? Mag-order kayo ng tinapay?
Opo, gusto mo.
Ah, putang ina, bubugbugin tayo dito mga repa.
Ano na mga repa, bubugbugin tayo ng taga-Kulakling. Ha? So, mga repa, nandito kami sa Kulakling. Pinsan namin yan. So, dati may tindahan dyan si mama sa, ayan, sa may tao na yan. So, nag-widening. Kaya napasama yung tindahan ni mama. So, pahinga muna kami dito mga repa. Siguro kape-kape kami dito. So, shoutout ko muna si Samuel. Samuel, naka-vlog ka oh. Naka-vlog ka nga. Oh, ano sasabihin mo?
Para mahiling natin andun.
Ano sabihin mo?
Mahiling siyan.
Ha? May hiling ka nga, Nick.
Mundo.
Ayun nga eh. Naka-vlog ka, bahala ka. <laughs> Shoutout mo si Roger. <laughs> Sa Maray pa, kape muna kami. Yeah. Sa Maray pa, tatry namin dito dadaan sa may lupa ni Lolo. So ilang barangay lang dadaanan namin yan. Hindi kagaya dun sa may gaungan na 7 barangay. So shortcut to mga repa, bundok. So ipapakita namin sa inyo ni Drone Master kung ano paano yung, kung ano yung sitwasyon dyan, kung ano yung kalsada dyan na repa. <laughs> Let's go. Kalahati semento, kalahati ano, lupa. Oh, nakabalag ako.
Demonyo ka.
<laughs> Nakabalag ako. Diyan ka sa vlog oh. Si shoutout mo. <laughs> Repa si Drone Master. <laughs> Ay po. Ha? Saan ang daan? Hilo mo doon duman. Tol, tingnan mo nga doon. Tagalog na pati ako pero pa nag-uusap kami niyan mga repa ni Drone Master Bicol. Para maintindihan nyo, Tagalogin namin. <laughs> Diyan? May daan dyan? Oo. <laughs> Matindi to. Ang tawag sa amin yan, dahat. Tindi yan sa balat. Hiwa talaga parang kutsilyo. Matindi tong hayop na to. Di na to biro-biro. Putang ina. Iyak monster talaga. Ubos talaga dito mare pang ano natin, lining. <laughs> Ano to? <laughs> Ya di puta. Ibabalat ka na, di puta ka. Tang ina. Ah. Sumabit yung araro natin eh. Yung naisip ko yung araro. Biyak talaga yung hayop na yan.
Ano ni? Pangiton! Ayaw ko na lang ng ano ng Bicol! Yung araro natin mga repa, oh, halos sumalik na. Yung araro natin mga repa, putang ina. Wasak talaga yan. Oh. Grabe to. Tindi. Mabuti na lang mga repa. Hindi sumasabit yung araro natin. Tapos nagpalit tayo ng gulong. Pero palitan naman talaga yung gulong natin. Bahala ka dyan sa buhay mo. Uwi na ako sa amin. Sa mga repa, nandito na kami sa lupa ng lolo namin. Ayan, dagat oh.
Okay na, dyan, oy.
Ayos na. Na.
Salamat.
Abilya to ah.
Abilya.
Abilya. <laughs> Shoutout sa family Abilya.
Abilya.
Padating, inaararo to nung ito to, tinataniman to dati ng mais. Ni Tito Luis. Tang ina. Bumaba ka. Di puta ka.
Itong dinadaanan natin na ito mga repa. Sa lupa na to ni Lolo. Dito ako mga repa nagkukupra. Yan. Yan, pababang yan. Di ba yung ikinakawit yung nyog, tapos hanapin nyo na dyan sa kung saan tatalsik-talsik. Ang dungis ko dito mga repa. Para ako dito laging baboy. <laughs> Na nagkukupra. Kasi yung lolo ko mga repa, buwanan magpakupra. Ito naman kabila na to, kila tito. Kapatid din ni Papa. Kuprahan din yan mga repa. So nung ginawa tong kalsada na to mga repa, <clears throat> ang daming nyug na nasayang dito. Ang daming hindi na napakinabangan. Siguro baka nasa 20 or 15 pirasong nyug kasi yung sabi noong ano namin noon, government ba, na gagawin daw kalsada. Ayun, patay na lang yung lola ko mga karepa hanggang ngayon. Ito pa itsura oh. So ito tanda ko pa dito mga karepa, may nyug pa dito. Diyan oh. Tandaan niya. Ano yan? Parang ayoko na talaga. Dito. May nyug dito. Sa pwesto ko na to. Pinabuwal. Kasi nga gagawin ng kalsada. Nung nagawa na ng ito na nangyari. Wala man, di man nagawa. Putang ina. Oh, nandito tito. Mare pa. Oh. <laughs> Si tito. Tapos <laughs> kapatid ni Papa mga repa. Sa itong kubo nila. Ano yun to bago? Matindi yun ng kalsada dito. Ha? Ano, naglalakaw.
Di puta.
Nakita nyo yung kalsada, ito. Dito ako dati nagkukupra. Itong lupa na tumare pa sa lolo ko to. So, mahina na yung lolo namin kasi tito na yung nagmamanage yung kapatid ni Papa.